Bakit nga ba napakasarap magmotor? Ito ang feeling na mahirap ipaliwanag. Kahit ano pang balitang marinig at mapanood sa TV na aksidente, ay patuloy pa rin tayong nagmumotor. May sense of freedom na may halong excitement. Basta may something talaga eh. Although hindi ko nare-recommend sa mga kaibigan ko na magmotor, especially pag bago pa lang sila, na sumabak agad sa Metro Manila. Kailangan mo muna ng formal na edukasyon sa kalsada at sa motor. Basta, malalaman mo ang sinasabi ko kapag naranasan mo na to. Sa totoo lang talaga, napakasarap magmotor. Bakit masarap magmotor? Unang-unang dahilan is freedom. When it's you and your motorcycle alone on the road, parang sweet escape sa normal world. Basta alam nyo na yun, mga kapwa rider. Pangalawa ay mura. Kumpara sa kotse, kung saan-saan ka na makakarating sa murang halaga ng gas. At sa accessories at ibang parts ay mas tipid ka talaga. Kaya mas pasok sa average na Pilipino ang paggamit ng motorsiklo.
What's up? What's up mga kayo-yo-yo? Magandang umaga, magandang buhay, magandang gabi, magandang hapon. Walang intro mga kayo-yo-yo. Ang ganda ng ilaw dito sa kalsada. May sayang naka-off yung fountain. Nandito ako ngayon sa may pier, Roxas Boulevard. Today is a ride day, linggo. Araw ng mga ride. Dami ko nakikita mga grupo. Well, today papunta tayo ng norte. Medyo malayo, pero sanay naman tayo dyan. Nakaraan, di ba, Nueva Ecija. Pinakamalayo ko yata nakarating is Daang Kalikasan, Pangasinan. Ito naman, Olongapo. So yun, samahan nyo ako ngayong araw, di ba? Tingnan natin kung ano meron dun. Sa kalsada, sa mga views, kung ano merong trip-trip dun, di ba? Ayan, punong-puno ng linya ng truck. Alright, alright! Yo, yo, yo!
Alright. Bulacan hits. Ano parte ng Bulacan to? Malolos. Galing, no? Struggle Nation. So, pagalingan bumalance. Kapag bumaba ang paa mo, basa. Op, luba. Laglag. Oo, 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 oo. Galing eh, no? May backpack na speaker. <laughs> Oh, grabe naman doon, no? Bakit ano, ganun kabaha? Alam mang ulan. Alright, continue tayo sa biyahe natin. Yo, yo, yo. Yo. 200 meters. Turn right to the ramp. Ito, Malolos na pala tayo. Alright, NLEX. 30 kilometers. Alright. Patuloy natin. City of Malolos. Malolos, Bulacan. Alright. We meet again. Pampanga. Alright. So yung part na yon, medyo malilito kapag nakapokus ka kay Google Maps. So nagkamali na kasi ako doon dati. Nung papunta ako ng Clark. So yun yung tamang way yung dinaanan ko ngayon. Kakaliwa kayo, aakyat kayo. Yun oh. Ganda oh. Pampanga hits. And it's Lubacan Nation. Ah, Lubacan Nation. You know, it's my favorite. Lubacan Nation. Favorite. Sino bang may gusto nito? Montang naman tayo dito. Ingay ng extension ng Tapaloto. Nakakaumay. Mahampas sa gulong. Wala kasing bracket. Ang lupit. Ang lupit nila oh. 6:42 AM. Yung maaga-aga pa. Para syempre makauwi din tayo ng maaga. Umalis ako ng 4:30 sa Pasay. Medyo maganda-gandang take off natin. Sana lang wala nang delays kagaya nitong Lubak Nation. Putik Nation naman. Oh yeah! Alala niyo ba yung Minalungao? Sanay tayo dyan. Police! Dirt bike Aerox kaya to.
Oh yeah! Woo! Yun, Olongapo. Nakita ko na. Olongapo straight ahead. Bang! Always exciting na makakita ng mga bago. Bago sa paningin mo, kumbaga makarating ka sa isang lugar na hindi mo pa nararating. Yun yun eh. Kaya ka nagra-ride. That's why we ride. So pagdating sa ganito, medyo maluwag, di ba? So matitempt kayo na magpatakbo ng mabilis. Piece of advice, huwag masyado. Kasi ayan o, mayroon ako nadadaan ng bitak-bitak. Ang masakit sa braso kasi yung manibela, lalabanan mo siya eh. Maluwag siya kaso hindi pantay, hindi consistent yung ano. Yan, pantay na naman. Kasi may part na medyo, di ba, maalog. <clears throat> Yan ang mahirap. Kaya huwag kayo matitempt basta-basta. Mag-isip, think twice palagi. Alright. Merong thank you. Thank you sign. So meron tayong checkpoint dito. Boss. Salamat po. Alright. Ayun, may checkpoint na malaki papasok ng Subic. Nasa Subic na ako. <laughs> Alright. Yeah. Solid to. Solid oh. Ang ganda dito. Para ako nasa Malaysia. Yung paakyat ng Genting. Yun yung dating niya. So, gas update from full tank sa Valenzuela. Ngayon, 3 bar na lang. So, malayo-layo rin yun ha. 3 bar kalahati. Eh, marami nagbabike dito. Wow, man! Solid! Solid to! Let's do the banking!
O ano, masarap ba magmotor? <laughs> Isa ito sa mga dahilan kung bakit kami nagra-ride. Ang sense of freedom na ikaw lang at ang motor mo ang makakapag-explain. Sana makatulong itong video na ito sa mga nagbabalak magmotor. Hanggang sa muli mga kayoyoyo, palagi mag-ingat sa kalsada. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, please like, share, and subscribe. At i-click nyo ang bell button para sa latest updates. Bye-bye!